Bili tayo ng cake.
Hi, boss. Good evening.
Ito na lang, ah.
Di po siya nasusulatan, ma'am.
Sige, okay lang.
Ito na lang po.
Ha?
Ito na lang po.
Chocolate juice junior.
Opo. Wait lang, kulang pa na.
Sukli na lang. And then, pa-check na lang.
Cute. Kakain kami sa McDo. Ay, dito pala. Doon tayo sa kabila nung nakaraan, ah. Diba? Hindi, dito yun. Ay, Jollibee pala yun. Jollibee pala yun. Hanap kayo ng upuan sa taas. Sa taas tayo. Ayun na, pwede dito. Ang haba. Ay, dito pala.
Order. May bucket din sila dito.
Dine in. Bucket na lang, te? Anong gusto mong ano? Meron dito sila bucket din eh. Mo muna.
Sigurado.
Doon ako. Sa'yo na yan. Doon ako katabi ni Bibi Elsie.
Meron na. Pero gusto mo kutsara doon.
Oh, kuha muna kayo ng ano. Sa ano man na, di ba? Kuha ka kutsara ka.
Anim, daw pito.
Pito. Anim ng anim kasi ate.
Wala kasali, anak ko.
<laughs> 7.
May kanin ka na, kuya?
Oo. Extra sa kanila lang. Kumuha na kayo ng isa.
Wala silang unlimited na ano.
Isang kanin lang ako.
Ha?
Kain na lang, extra yan.
Hindi, busog na busog ako.
Bakit?
Ano kaya kinain namin? Wala naman kami.
Ayun yung manok. Walang legs.
Legs.
Kain tayo, guys.
Wala. Ay, wala. Legs, legs, legs. Wala eh.
Yaan mo na yun.
Wala. Walang legs. It's so. Tapos, May,
Be, oro ka dun, be.
Kita lahat?
Oh, ikaw lang yung hindi makita.
Okay lang. Ayun lang sa.
Uy, nakakaumay yung akin.
Ayun o, laman.
Hindi naman.
Ayoko ng umay. Ay, ayoko ng umay.
Yun ang laman.
Kami.
Kain tayo.
Ito ko kayo itabi. Akin na yan. May kanin ka pa, kuya.
Ito, oh, kanino gravy to?
Oo.
Kayo dyan, eh? Ay, gusto mo? Ay, di kanina na lang. Pwede ba kayo kumuha ng gravy doon?
Pwede pa ito pang shake doon, oh.
Ha? Yung in-order niya. Yung tubig na, wala eh.
Kain. Sa birthday mo.
Ayun ang cute ng cake namin. Ito, sa sombrero daw. Sa McDo.
Jollibee man ito dati.
Doon yun, sa unahan?
Nilipat doon sa...
Sa unahan yung ano, Jollibee?
Hindi, dati sa Jollibee.
Ito?
Nilipat doon.
Sa inyo yung dalawa.
Ayun, pagkain pa doon,
Pwede na kami kasama sa inyo kakain. Ang daming tropa ni nung ano.
Ilan sila?
Yung ano,
Sila.
Kita ako dyan?
Dalawa. Sabay.
Kanina? Ganun-ganun lang tayo kasi ano, maliit.
Wala kang ibang magawa, lalo na kung mag-antay ka. Maganda na kung nagsimula na ang laban kay bawal na ito.
Nagutom siguro yan, te.
Dapat yan, sinasabi dyan.
Amuyin mo lang.
Ganyan daw yan. Ayun mo yan, McDo naman yan. Ganyan si Jimmy.
Pogi mo daw lang resto. Hmm?
Sino? Bakit may isa pang ano? Oh?
Nakatipid man ako dati sa ulam. Nung nasanay ako parang kami kay parang di ako nakatipid. Okay lang
Eh, nakatakip sa akin.
Beshi. Ay, Noel.
Ito yung pang-shake sa ano, fries.
May laman ka?
Powder. Oo, oh, tig-isa yun.
Beshi, oh.
Ang dami kasama talaga yung pala dito. Ang dami ng
Beshi, hati na lang tayo. Ngayon, akin na lang yan. Ayaw niya itong, ayaw. Ha?
I-shake natin to?
Gantet.
I-shake natin?
Oo.
Meron ano. Ay.
Ayun, ayun, ayun. Saan ba yun? Ito, oh.
Sayang yan.
Isa lang ba?
Dalawa. Ito ito. Pinang-shake dito. Ayun na yung isa.
Eh, the best.
Ano lang yan? Flavor.
Eh, the best. The best to the best.
Paborito yan ni Isal.
Matcha man to. Matcha.
Ang una, payaw-ayaw kami.
Pwede tama kumain.
Kaya na, pag natikman na namin, nagsasabi. Sisi oh.
Uy, meron pa rin ba? Parang kabila.
Dahang-dahang. Noel Olimpo. Dahang-dahang lang, madam.
Sabi.
Noel Olimpo.
Sino yun?
Pantay
Hindi mo kilala si Kulot yan, tani.
Ay, si Kulot ba yun?
Inis ba sila? May pagdating
Hindi pa nalalaban ng nanghiram
Madam daw ikaw yun.
daw.
na.
Tapos hindi pa nalaban manok nila, nanghiram ng kwarto.
Put there. Put mo dito.
Gusto sa manok niya, mao dito na dapat dagat.
Wala sauce.
Yan na rin.
Siya ang naduha.
Kita? Anong kita?
Ingon ko sa iyang,
Ikaw hindi.
Okay lang.
wait, nasa buhay ko namin, naghiram ka, swerte. Nagpahiram na. Inya, kani po, mao suguan ba nga, nagbantay kayo sa manok. Adi ba po si Saldi mo, biya dito. Manok.
Hindi mo naman pwedeng tanggihan yun. Kaya kaya
Pagkagani makakuan. Wa na lang niya babayad kay
Istorya ko na lang, kaya wala na ako sa ba.
Si Saldi man taga desisyon.
Okay lang daw?
Kay kung gagang, dili pwede.
Hala, inubos niyo na pag-shake-shake.
Ayun oh.
Ayoko.
Ay.
Hindi kasi pwedeng tanggihan mo yun. Kaya hindi man yung natalo. Mamaya eh. Hindi sa mananaw,
Ito oh, hindi kayo hati ito pa oh sa'yo.
Ubusa na bibi. Igan Rex.
Ay.
Kay Jocelyn.
Ate yan sila kasi hindi, nung nakaraan niya, hindi niya naubos yung kanya. Kami ni Noel, kami ni Michelle, hati na kami magkakapal.
Ah, oo. Ino. Dili ko na sa una pa lang daw nila kuan murag na nakuha na niya ang ugali ba murag huwag pa lang, huwag na lang.
Eh, sabi ko na, samahan lang din.
Wala pala, pansin ko na eh. Yung manok pala yung nakabak. Hindi na ba? Sa unang pagpala natin, hindi talaga hindi na makita ng gano'n. Talo pa kami
Matcha, matcha.
Yung cellphone mo nandyan sa bag mo.
Ah, Oreo. Wala namang Oreo eh.
Huwag mo haluin.
Sana siguro kung lalaban na, lalaban ko.
Madali agad yung ano. Halo na yan, eh.
May panalo sa online. Kayo baka
Kasi maging tubig yan.
Okay tayo mga tayo, sa online na lang pumunta. Patuloy pa na
Kasi halo na yan eh.
Ay, Oreo to sa taas.
Hindi. Meron na sa ilalim.
Sa online na lang pumunta.
Oreo? Ah, ayaw daw halo abi ko maghuno. Tingin ba ka to?
Mahaba.
Ang sarap, guys. The best to.
Katawa na pagkakon sa Mickey. Ah, di naman ako na pagkain ako.
Viking.
Pagpag na kita, pagkaon namin. Problema yung ubus.
Ito ba nang Viking?
Nakakahiya pag ano, hindi mo maubos.
Ato nang Viking sa Viking. Oh, tanan.
Grabe pagkaon.
Dako sa kuan eh sa Viking sa kuan day, sa Megamall day.
Mo tigil mo din mo dahil kakain tayo sa Viking. Sabi ko, sunod na kainan namin sa Viking. Sabi ko, kain tayo sa Viking.
Oo, try mo.
Kasi talaga, maganda yung pagkaon.
Libre bukas yan!
Maganda na pagkaon.
Ay, bukas libre to.
Dilaw.
Kasi birthday niya.
Mga ano.
Hanggang June.
Libre mo.
Katapusan.
Oo.
Libre.
Oo.
Pag birthday,
Pag birthday.
Pag may birthday.
libre sa Vikings.
Oo.
Ganyan.
Mawa.
Murag ang may birthday lang no?
Birthday din, meron.
Oh. Pero ano, 5 5%, 5, no, 5 5
50%. 50.
Tao. Sa tao yung, ano, yung libre.
person.
Siya, kahit siya, may kasama siyang isa, libre siya.
Hindi, may 5 dapat gani ugma kaso nawala lang ang cellphone sa maguwang.
Kung kakain tayo.
Oh, mukaon na siguro kami, kauban po sa ilang. Magkita po mi sa iyang maguwang na isa nga taga Leyte ang asawa, oh, ang asawa.
Go na.
Doon talaga yung natatakbo. Hindi, ilang minutes na?
Mabilis na lang sa 30 minutos.
Ano? 14.
Dalawang
14?
Bakit 0-0? Tas 14, 17.
Ay, nasa 30 minutos. Alak lang. Ay, kasi. Gusto sana bumili bro ng relo. Kaso, nakano na presyo. Saan naman yung relo mo? Ay, wala na yun.
Baligya din niya.
Kasi ako, angat mo nga.
Baligya to niya kay kasi kuan idagdag niya sa gusto sa iya kuan.
Akala ko sino. Hinahanap ko.
Ha?
Hinahanap ko na.
No, ulit-ulit talaga pag subo ko. Hinanap mo yung.
Hinanap niya yung <laughs> ano sana?
Tapos?
Sabihin ko sana sabi na makahigop yun. <laughs> Ini-invite pala yun.
Uy, mga ganyan kaya yung mga Chinese. Ganyan kumakain yung Chinese, nakaganyan oh.
Kasi kung sa ano lang kasi sa kanila. Dinner.
Hindi na masyado maalat.
Labi na kanang pansit.
Sulit ang day off, sulit ang absent ng batang
Best.
Ang kanang nakakipid, ingon ana lang nakahigop ko na.
maulit.
Ay.
Chopstick.
Kasi ito, Hindi ka sanay, hindi mo alam kung paano mo Hindi ka sanay, hindi mo alam kung paano mo dakutin.
Yung gani ang akong amo nga. Ate, sabi niya, ate, you buy spoon. Ano daw, di ko kamao mo. Gamit ang chopstick.
Wala talagang kutsara doon sa
Wa, ay.
38 pala yung extra rice.
Chopstick lang o kanang sampi. Kanang sa pagluto ba? Kahoy na, kung ano lang iyang kuan. Pero, ingon siya sa kuha nga, sa loob ng bahay. Sa bakal daw kung sarili na ako kutsara. Kay, di man kuno ko kamao mo chopstick.
Ano kanino?
Maski sa na nila kung tudlo, di ko kamao.
Amo ko na lang.
Di pa ko kutsara. Bakal ko.
Kaya dito na lupalok si Madam mo.
Asa ka to sa karon no?
Yabi.
Ingon man to asang kuan. Tuwa siya sa ibang asa China dito na siya nag-apply og kanang trabaho. Kuan man po to siya. Tourism man po to siya.
Mapapansin ko kay madali ito makakuha.
Pwede siya magkuan sa to magtrabaho.
Dali ka makapasok kay
Dali siya makakuha kay mas parang sa mag-English kay di naman yung Chinese na marunong mag-English.
Sa una, kuan pa lang daw siya, 13 years old pa lang,
Ito naman. Sarap yan.
hindi lasa avocado.
nagtrabaho sila.
Hindi.
Wala siya na siya sa kuan.
Hindi naman avocado ah. Matcha yan eh.
Hindi naman, masarap.
Bakit? Masarap naman ah.
Avocado daw. Hindi kasi nakain yan eh. Parang ano daw.
Wala eh.
Teka mo lang ako.
May white naman ano?
Ayan na sa'yo.
Oh, nasan yung chicken yan? Walang ba? Ah. Bakit?
Kaya nakakain kami ng, kahit saan kami kakain, Jollibee o ano, kanin ra ginaya, yung chicken, kurik-kurik lang. Pero makaubos siya og kanin, isa, dalawa.
Sakto na yung sabi mo, dapat sinabi mo. Mm. Bye guys. Thank you po.
Bye guys!
Dapat nag-selfie kayo sa Saldi bukas post.
Thank you po. Ha?
Salamat, Day.